Dito po tayo sa pwesto ni Ate Ni kasi may nakita akong ano eh, pipinong puti, bakla, sitaw, santol. Alamin lang po natin yung asking price. Tandaan niyo po ang tinatanong natin, asking price o turing lamang, hindi pa po yan ang final prices. At least meron kayong idea kung magkano ang asking price dito sa baksakan. Maaring sabihin natin pagbasihan, hindi rin pwede pagbasihan daw, sabi ng iba. Kailangan may idea lang tayo. Yan. Ate Ine, pumapangas ka rin pala, kumakain din ako. Masarap yan, saka dito sa tiyan, ano, mainam yan. Magkano ngayon yung pipino natin puti? Asking price. Ayan na, 25 ang asking price, bumaba. Asking price lang po yun ha.
Ganda pa naman.
Saan galing pipino puti natin?
Laur po.
Lauro, ang ganda oh. Oh, Lauro. Eh, yung bakla natin.
May ganun din po.
Bumaba, no, kahapon, nasa line of 3 Kuya Bebot, ano?
Baba na eh.
Ayan na. Ayan na, tingnan nyo. Kasi yung presyo ng ating gulay, maaari magbago minuto lang o oras lang. Kaya hindi tayo mananangan din sa asking price eh. At least may idea lang tayo.
Maaaring bumaba.
O, maaring bumaba, ano?
Bababa,
Saka yung puno rin po, matanda na eh.
O, asking lang.
Kaya,
Saka hindi bihirang tumaas, bababa, pwede. O, pwedeng tumaas pag may mga pag wala talagang gulay.
Wala talaga, maaaring tumaas.
O, mataas.
Kaya nga lang,
Sa umaga kasi, sa umaga di pa natin alam eh. Pag konti lang, mataas, medyo ano. Pag dumagsa yung maraming gulay, medyo bababa.
bugahan na rin ang mababa.
O, ngayon pag wala, pag may mga singit lang sa tanghali, medyo mataas naman.
Kakaping.
O, asking price lang po yun.
Taas naman, kakaping.
Kaya, ang inaano ko lang po, idea. Meron tayong idea kasi kahit na kaya pumunta dito, o, basihan.
Yun ang basihan, basihan natin yun.
Ayan, siya na rin nagsabi, basihan. Kasi yung iba sabi, hindi raw natin maaaring basihan yung asking price. Eh, ayun na nga po yun eh.
Eh, yun na basihan natin eh, yung asking price.
O, basihan. Ayan, sa Kadoro na po yung nakakausap ko. Dahil kasi, pag pumunta kayo dito, ayun din sasabihin sa inyo eh.
Yun rin ang sasabihin.
Oh, kaya nga po.
Sa Freedom Park na, yung mga babae, may presyo na rin.
<laughs> Ate Ini, itong sitaw natin, ano sitaw ba to?
bali po sa,
Ay, mariposa, may mariposa. Magkano yung mariposa? Ah, asking price.
ano po, ay nakuha na po, 75 na rin.
Ayan ang sinasabi ko. Pag tinanong natin asking price, minsan pag na, ano na, nabenta na, sinasabi naman nila, ayan, katulad nito, nakuha na, nailabas na, ibig sabihin, isang big piece, 75 pesos yan. Kasi maganda dito, yung ibang kagulay natin na katulad niyan, nakabantay sila, alam nila, naririnig nila.
Opo, eri sila, oh, naririnig.
Kasi minsan pag may tumawad sila na rin minsan nagdidesisyon kung, oh yan, tinatanong, ayun ang maganda po, kung yung mga farmers andi dito, kasi pag tinawaran, nasa inyo po kung ibibigay nyo kasi nasa merkado tayo, sa palengke tayo, obligadong tumawad, hindi pwedeng di tumawad eh.
Tinatanong ko nga po.
Eh yung santol natin, magkano? Ate Ine, santol.
Antol po, 150, 20.
150. Yan, asking price lang po yan ha. Sir, kayo po ba may dalang sitaw? Ay, kayo. Yan. Taga saan po sir kayo?
Nagabong-abong
Ayan, katulad ni sir ha, matyaga siya, siya nagdadala. Mas maganda, di ba, dito ka. Sir, pag may tumawad sa sitaw mo, kahit na mataas, di ba, bumababa. O, yan.
ganun talaga lakaran.
Kasi, lakaran yan, di ba? Kasi akala nila asking price. Hindi yun, asking price lang. Siyempre, tatawad yung mamimili. Pag tumawad ng mababa, minsan obligado tayong, ayan.
Bigay na, baka marami pa nung dumating.
O, ayan, pag bababa.
Oh, bigla akong bababa.
Ayan, ayan, si sir na po nagsabi, katulad tong ano niya, oh, bumaba. Talagang binibigyan niya na kung magkano. Kinukonsultan niya na lang sa sakadora. Kaya maganda, andi dito tayo, ano, yan. Sa ibang, kasi iba nagpapadala lang eh. Sir, anong pangalan niya?
Rodel Asin po.
Ah, Rodel, taga saan ka?
Rodel po. Bongabon.
Bongabong yan. Thank you, sir. At least alam ng ibang farmers kasi mga gugay, nagpapadala lang sila.
Opo, di ko nila alam pagka tumaba daw yung kwan.
Oh, oh, hindi nila alam yung kalakaran. Ayan.
Akala ko siguro nila yung asking, siya na ko yung presyo.
Ayun na, hindi pa yon. Basihan, kung baga sa idea lang, eh, may idea tayo na. Kasi obligado namang sa sakadora sabihin natin, magkano asking, alam nga sabihin natin, magkano to, hindi naman yun. Hindi.
Buyer din ako nasa
Oh, nasa palengke tayo, di ba? Oh, tama. Sana naunawaan ng iba. Kasi maraming hindi ano eh.
Kasi marami din nung dating pag minsan.
Oh, minsan sabi pag asking price, alam nila, gano'n na, hindi pa po. Ayan. Yan, katulad ni Sir yan, naunawa niya kasi andi dito siya. Pag may tumawad sa gulay niya, inaano ng sakadora, niya tini, bibigay naman. Kaya minsan bumababa, ano.
Tulad doon kanina, asking 90 oh.
Oh.
1,070.
Ayan, tingnan yan, 90 daw yung asking nila. Dahil andi dito siya, tumawad ng 70. Yan, binigay niya sir, ano, yan. Dahil siya may-ari. Dahil alam ng sakadora, yan. Ganun po sana ang ano, ang pagkaintindi ng iba. Hindi po ka. Salamat sir, ah. Yan, katulad ni sir, ah, 90 daw yung asking niya. Ngayon tumawad, naging 70, oh. Wala tayong magagawa, ang laki ng bawas. Pero mas maganda po talaga, andito yung mga farmers. Thank you, sir. Sir, kayo naman may pipino. Saan galing po yan?
Habong-habong din po.
Sir, okay lang ba yung tinatanong natin, asking price, yung mga ano, yan. Tapos at least may idea sila, no? Tapos, andi dito kayo, pag inano na, ano, pag may tumawad, siyempre, decision nyo rin, di ba? Hindi natin sinabi porket asking price, ayun na yan, di ba? Yeah. Ano kaya, mas maganda siguro, andi dito talaga yung mga farmers na nagdadala, di ba? Para ma-monitor talaga nila yung gulay. Matyaga lang, eh, no?
Tiyaga lang po talaga.
O, ayan. Kaya katulad ni Sam, pag tinawaran yan, yan. Maaari niya ibigay. Kasi pag di niya nailabas, isa sa uli niya uli, di ba? O, iuwi uli. Kaya, ganun po talaga. Ang pangalan ni Sir?
Francisco Ordonio po. Francisco Ordonio.
Francis, taga saan po kayo?
Eh, Tagalog po ako.
Laor? Ayan, okay. Thank you, sir. Dito, tanong natin. Madam, ano yung ano natin? Mais puti, dilaw.
Ayan, may dilaw ngayon, may puti. Yung pula, dilaw po natin, magkano ngayon asking price?
32.
32. Yung puti,
45.
45. Tandaan nyo ha, ang tinatanong ko uli, asking, hindi yung final price. Kasi yung asking niyan, pwede yang talagang magbago. Minuto lang o ilang oras lang, baka rin magbago yan. Sa pagtawad din ng mamimili. Kaya yung tinatawag nating asking price, idea lang po ng ating mga sakadora yon. At pag nandiyan po yung mamimili, ayun na po, doon na po talaga malalaman magkano yung presyo ng gulay. Salamat! Dito meron tayong ito, domino. Magkano po yung domino natin yung asking price? 55? 85, yan, 85. Saan galing mga domino natin? Lagi kayo maraming domino dito eh. Isabela pa. Ay, itong kalaman, lagi ba to? Oh, good. Oh, lagi, magkano yung ganyan? Asking lang. O, yun na. Ito, lagihay na kalamansi dahil may dilaw-dilaw. Isang buriki, 30 kilos, 200 po per bundle o per buriki. Eh, yung papaya natin, magkano? Ayan, yung papaya talaga. Sa nagtatanong po ng papaya, 5 piso lang po, murang-mura. Ayan. Oh. Ayan na, tandaan nyo, asking price lang kasi nga po marami pong nalilito na farmers sa atin. At marami pong baka sabihin, eh, niloloko ko sila o hindi totoo yung sinasabi ko. Tandaan niyo po yung sinasabi ng mga sakadora na asking price nila. Ayun po yung inuulit at sinasabi ko lang po. Kaya nga po yung may nagtatanong sa akin mga presyo. Sana po manood na lang po kayo kasi nga pag nagsabi ako ng presyo na sinabi ng sakadora, ako ang sinisisi, ayun daw yung sinabi ko. Kaya yung mga tanong na lang po ng mga side question na maaari kong sagutin. Pasensya na po kayo ha. Isang mapagpalang araw, Cabanatuan kong mahal, sa lahat po ng aking mga kapalengke, sa aking mga kapwa Cabanatueños. I'm proud to be Cabanatueño dahil tatak Cabanatueño po tayo. Welcome po uli sa ating YouTube channel, Dante V, Mr. Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, kasangga ng mga farmers, ang inyong boses ng palengke, ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. Dante Viernes po ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City.
Today is September 18, araw po ng Miyerkules. Isang madilim o makulimlim na araw na pag-update ang gagawin po natin sa mga asking price o turing ng mga sariwang gulay. Tulad po ng nakikita nyo sa ating video, alamin po natin ang asking price o yung turing lamang. Hindi pa po yan ang final prices dahil pwede po itong magbago. Kaya po asking price, at least meron po tayong idea kung magkano ang hinihinging presyo. Kasi pag kayo din nagpunta dito, ayun din po ang sasabihin sa inyong asking price. Liban na lang po kung sa bandang umaga, tanghali o hapon. Kaya kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, Dante V. Mr. Palengke, please don't forget to subscribe sa ating channel para naka-update po tayo sa lahat ng pabago-bago, minu-minuto, araw-araw ng mga sariwang gulay dito sa ating baksakan. Kaya tara, let's samahan niyo na po ako at subscribe na po tayo. Dito lang po yan sa Cabanatuan Vegetables Trading Center, Barangay Magsaysay Norte. Tara, let's update na po tayo. Ayan, dito tayo kay Bessie. Mr. Sato Bessie, ano? Magkano asking price? Ano yan?
Lang yan.
Ano to?
Ano tawag dyan? Eric, ano tawag din?
Galaxy Max.
Ayun, may gala. Iba kasi mag-Galaxy Max. Ito yung Galaxy Max. Kay Eric, Mistisa.
Ako, mistiso.
Mestizo, Mistisa. Magkano itong magkano yung Galaxy Max? 90. Eh, anong sitaw to?
Star Premium.
Magkano yung asking price?
Naka-live pa naman.
1-1 asking.
Ha?
1-1 asking.
1-1 ang asking.
Naka-live pa naman.
O, asking talaga. Huwag tayo maliligaw. Eh, yung ano natin, asking price ng siling talbos.
Dahon.
Oh.
80.
Si Dory naka-live pa naman, maririnig sa live TV.
80. Sa okra mo, Dory.
Ha?
Okra.
Okra, 40.
40. Eh, anong talong to, mucho?
Propelica,
Propelica, magkano asking price?
70.
70. Good morning, si Bullet po. Bullet po ng baksakan. Forma ang forma.
Ito ba, pekpele ka?
<laughs> Ay, nako. Dito tayo. Eric, kanina kasi ito. Kanina to, ano to?
Galaxy Max po.
Galaxy itong mistisa.
Ayan po.
Magkano ang asking?
Asking po, 9.5.
9.5, mas mahal ng konti, ano? Ano bang pagkakaiba niya?
Berde po. Mas berde po yun.
Ito, mas berde ito.
Ayan, tutukan mo, mas berde yan.
Berde. Galaxy Max.
Ito po, mas maputi.
Ito, mas puti dahil mistisa. Yan.
Mistisa, yes po.
Yan, kay Boss Eric po yan.
Etong hinawakan ni ano ni Sanya Lopez na hinawakan ni ano ni Talong, ayan, ni Sanya Lopez.
Eh, yan po, talong na matigas. Sanya Lopez.
Ano bang talong po 'yon?
Propelica.
Magkano yung Propelica asking price? 60. 60, yan na. Tandaan nyo ha, ask. Ay, yung upo natin, ano ba 'yon?
Yan, matawag dyan. Nakalimutan ko. <laughs> Mayumi.
Ano ba yung balag? Ah, Mayumi, magkano yung asking price niyan?
Oh, balag po, balag. Ang asking po ng ganyan, 35.
O, 35, medyo umangat yan ha.
Mataas po yung ganyan, mataas.
Oh, mataas yan. Ngayon pong araw lang nito, ano, kasi maaari namang magbago.
Yes po, yes.
Minuto, oras, o ano.
Yes po.
Yung asking price yan.
Maaga pa kasi, maaga pa.
Oh, pag dumami ang dating, bababa na.
Wala na. Tawara.
Ayan. Pero pag wala, pag may singit, mataas.
Ayun po, yun ang araw talaga. Pag may dating na walang dating, yun, sumisingit sa hapon. Pero pagka ganyan pong medyo marami-rami na, sigurado may pagbaba na po mamaya niyan.
Oh, pag singit, mas mahal.
Mas mataas po syempre.
Ayan, ayan na. Okay. Maaari niyo pong maging ano lang yon, idea yung presyo ng inano natin. Salamat, Eric.
Yes po, thank you po.
Ito sa Tokayo Dante ko, may Sophia siya, may okra siya. Alamin natin presyo ng okra. Tokayo, magkano yung asking price ng okra? O, 60 daw ang asking niya, okra. Tandaan niyo po.
Ayaw tumawad.
O. Ayan, hintay lang <coughs> hintay na tumawad yung iba, sorry. Kaya may possibility bumaba pa. Sila na rin po nagsasabi, eh yung Sophia natin. O, lima, napakamura. Baba, ayan ang mga tanong. Ayan na. Ayan na. Sila na rin po ang anong nagsabi may posibleng bumaba. Ito, meron ditong ano, merong sitaw, maraming sitaw dito kay Ate Baby. Basta sitaw ang pag-usapan. Dito tayo kay Ate Baby, syempre. Ayan, no. Itong berdeng to, anong sitaw to, Ate Baby? Long yard. Magkano yung asking lang, asking touring?
Asking ko 100, wala pa
Oo, wala pang bumibili, 100. Eh, yung ganito natin, ano to?
Bulacan.
Bulacan White, magkano?
120 ako nag-alis ng mga Bulacan.
120. Eh, kaganda ng pipino mo, puti. Magkano yung pipino puti mo, Ate Baby?
120. 118 ko binigay kay Pare.
Yung pipino puti?
Tawad niya. Yung puti, 30.
30. Yan. Yan, bumaksak sa pa ako itong isa. Yan. Ito po, katulad po nung kay Ate Baby, andi dito yung mga nagdadala sa kanya ng gulay. Yan, oh. Nakaantabay. Ngayon po, pag may tumawad, kahit na po mataas yung asking, pag tumawad sa kanila, binibigay nila. Yan, oh. Eh, kasi di na po nila pwedeng iuwi pa, baka mag-sleep eh. Magkano yung ganito natin, madam?
11 po.
Dala mo ngayon to?
Hindi po, may
Ah, yan, 1-1. Ano ba dala mo ngayon?
sitaw po.
Yan.
Ano yun?
Madam, tanong lang kita, mas maganda ba andi dito yung nagtutumana para ma-monitor nila yung ano nila?
Opo, para alam nila.
Ayan. Kasi nga po, di ba, pag tumawad, minsan kayo na nagde-decision ano. Kasi minsan yung asking price mataas, pag biglang bumaba, sasabihin, oh, yan.
Kung tatawad po kasi yung bibili.
Tapos, siyempre, decision nyo rin dahil partner kayo, di ba? O, yan. Salamat. Ito, ang daming magandang, ayan o, mustasa kahapon, nakaraan, walang mustasa. Pati pechay, ngayon ito marami. Alamin po natin kay Rosa. Kay Rosa yata itong ano na ito. O, ito, alamin natin kung magkano yung asking price ng mustasa. Rosa, magkano yung mustasa natin ngayon? Asking price? 50. Eh, yung pechay?
40 yata kay
Ah, era. Itong ano pala pechay kay Sweet, yung mustasa kay ano, kay Rosa. Sweet, magkano yung pechay natin asking price? Oh, 3.
Hindi po siya maganda eh.
Hindi siya maganda. Eh, maganda, maganda.
Ano po, may 50, may 60.
Ayun, pareho din ng ano, ng mustasa, no. Ayan ang pipinbakla mo, ang ganda, magkano asking price?
30 po asking.
30, ayan. Salamat. Eh, propelica ba ito? Ayan, natanong na natin propelica eh. Ayan, no. Kaganda ng sigarilyas, oh.
Natawag ko.
Magkano nga yung asking price ng sigarilyas?
120 po.
Yan, ang mga poli, ah. Tandaan nyo nga, asking price. Pag nabili, nasa sakadora na yan pa sa tindera. Hindi ko pa po rin kasi alam kung magkano yung final prices, kaya puro asking price lang ako. Ayan. Dito tayo sa magandang batang-batang tindera. Eh, magkano na ngayon yung ating ano, yung ganyan sa luyot? Asking price.
12 ho.
12 sa sampa, sa ano, talbos ng kamote.
10 lang po.
10. Eh, yung kilo ng bayabas, magkano ngayon?
Eh, 30 na lang ho eh.
30, napakamura. Eh, yung good natin kalamansi, magkano?
20 po kilo.
20 per kilo, yan. Salamat. Nasaan si, ano, si Kagawad Ato?
Open na ho.
Pahinga, okay, salamat. Dito po tayo sa kamote, pati sampalok ni Madam Maymay. Araw-araw kasi magaganda yung kamote nito. May magkano ngayon ano natin, Taiwan Sing malaki, asking price? 60 sa medium, 45 sa small. Yeah, may ube ka rin na magkano ube? 55 sa sampalok. 30. Yan na, asking price lang Maymay ah. Yan. Depende na kung nagtawaran kayo, no? Wala pa naman kasi. Oh. Oh, yan. Dito tayo sa luya ni Analo. Yung magandang maganda to. Dami. Madam Analo, magandang magandang luya. Magkano? 170. Eh yung medyo mababa. 1213. Yan. Ayan po asking price. Ah.
Nasa inyo po yan na kung maniniwala kayo sa aking report na asking price, yung in-update natin. Tandaan nyo po, ang nagsasabi ng presyo, yung sakadora, sakadoro, at inuulit ko lang po. O, katulad nito, dito ulit tayo sa magjowa na ito. Magkano na, madam yung sir? Magkano na yung kalabasa? Tumaas ba?
Bumaba pa po.
Magkano na?
Pababa na ng pababa.
Parang spaghetti pababa, pataas.
Parang bumababa na.
Ayan, sumasayaw. <laughs> Magkano ngayon?
Dito,
Hindi, yung big natin, big natin.
ay yung big, 14 na lang benta dyan.
14. Sa medium,
Sa medium, 13.
13 sa small, 12.
Dito naman, 12.
Yan. Ayan po ngayon, asking price lang yun ha. Okay, salamat. BCC yan. Pero pababa, paano yung pababa? Spaghetti. <laughs> Spaghetti pababa pataas. Sinayaw ni sir. Ito, kay friend. Boss Oji, magkano itong ating puso ngayon mapagmahal?
180.
180. Ano? 180. Dito may nakita akong siling Taiwan. Alamin natin. Ganda ng siling Taiwan. Kaya yung siling Taiwan natin ngayon, asking price. Oh, 2 2.
220 po pumapatak eh, kailaw.
Oh, 220 pumapatak isang kilo. Bali, 2 po isang bundle. Yan, ganda ng Taiwan.
Shout out po sa mga taga Baquero.
Saan, sir?
Sa mga taga Baquero po.
Baka shoutout sa mga bakero. Sir, sino ba yung mga yon?
Ayun po yung kagalang-galang na kapitan namin, si Ramiro Cruz.
Ayan, sa Kapitan. Yo, si Kapitan Cruz, shoutout daw sa inyo yan. Yeah, shoutout.
At yung pong kanyang mga
Konsehal ng barangay.
konsehal niya.
Oh, yan. Shoutout po dyan sa inyo, Kapitan.
Shout out po at sa mga kababaryo ko na mababait.
Baka. Yeah, mabait. <laughs> Mabait naman din kayo, sir.
Andito po yung inyong kababaryong Pogi.
<laughs> Ay, pogi na, masipag pa. Sir, ano itong kamatis mo? Anong variety nito?
Ay, puro diamante po yan.
Diamante, yung magandang diamante. Magkano yung asking price natin?
Ayun po yung magaganda natin.
Ang dami, oh. Ayun, oh, ang dami, oh.
Ayan po.
Magkano yung magandang diamante?
40 po sa big, 30 sa medium.
Ayun. Mura, medyo bumaba na yung kamatis, oh. 40 sa big, 30 sa medium.
Opo.
Tandaan niyo po, asking price lang yung tinatanong ko. Maaari siya magbago. Itong sultan natin,
Opo. Sultan po, 120 po per kilo yan.
120 yan.
Opo.
Para meron lang silang idea, ano sir, ano?
Opo.
Hindi pa po yun ang final prices.
Para hindi sila maligaw.
Hindi sila maligaw. Na depende na lang sa usapan ng sakadoro at sa kanang buyer. Okay.
Ayan po.
Salamat, sir. Shout out ulit natin kay Kapitan Cruz.
Sige po, sir. Shout out po ulit kay Kapitan Ramiro Cruz ng Barangay Baquero, Cabanatuan City at po ng kanyang mga konsehal.
Ramiro Cruz, pati sa mga yan, mga taga-barangay Bakero dyan. Pati sa mga konsehal. Thank you, sir.
Opo.
Papapanood mamaya yan. Ayan, kay Madam Menchi, tanong natin tong kalamansi niyang good. Madam Menchi, magkano yung good na good natin kalamansi?
400.
400, napakamura po yun. 400. Sa Taiwan natin, asking.
2K po Taiwan.
Ah?
2K.
2K, yan. Asking price lang po yan. Salamat.
Bundle na
Yan po, mahirap po talaga mag-update. Iniikot ko lahat. Kung nagtatanong, kung kasangga ko yung farmers, kasangga ko po siyempre yung farmers. Kasi kahit paano bibigyan ko sa kanila ng idea yung presyo dito. Ganun din po siyempre yung sa Kadora kasi kung di ko mga kasanggayan, hindi magpapa-interview sa akin yung mga yan. Kaya patas lang po. Kung maniniwala kayo sa update ko, hindi, nasa inyo po yan. Ang at least na ano ko, yung mga nangangalakal na ibang bayan, na-encourage ko na mamalengke dito sa aming bayan para dito sila kumuha ng gulay at may idea sila kung magkano ang presyo. Yung presyo nga po, asking price na maaari magbago. Ito kaganda ng okra. Si Bunso, magkano yung okra natin ngayon? Asking. 40. Anong talong yan? Magkano mucho? 60. Okay, salamat. Pero kay Boss Ed. Boss Ed, ano yung ano natin, yung kamatis?
Diamante.
Diamante, magkano si Diamante?
Diamante, 32 ang medium ngayon. Tumaas.
32 ang medium ngayon, tumaas daw. Salamat, Boss Ed. Ano to?
42.
42 big. Wala tayong mani.
Wala tayong mani ngayon.
Pero magkano mani?
Ang mani ngayon, 70.
70. Salamat. Patolang paligpit. Yan magkano patolang paligpit ngayon? Asking price.
Asking price.
Ano? 50. Yan, 50. 500 isang bundle. Ito tayo kay Mark Loga. Mark, magkano ngayon yung ating repolyo? Asking price. Wala sila glad.
250 po.
250 sa sayote.
230 po.
230 sa pechay Baguio.
250.
250 sa carrots.
750.
750 per bundle po yun na. Yun sa patatas.
500.
500 sa ating pipinong berde.
900.
100 sa lemon.
Lemon. 800.
800. Bali itong ano ito, 1,000 isang bundle, ano? Yan. Yung ating ano, yung lips.
Leeks 100.
Celery.
150.
150 sa broccoli natin.
140.
Sa cauliflower.
200.
Yan, napakasipag po ni ni Mark Logan. Dito po tayo kay Madam Agnes. Madam Agnes, magkano na po yung pula nating sibuyas?
600 po.
600 sa malaking puti na imported.
620.
600 sa D1 nating ano, sibuyas.
550 lang namin binibigay, maliliit.
550. Ito 550. Yung ganon, 600 yung malaking sibuyas nito.
600. 620.
620 yung medium.
750, 750 yun.
7, yung ano natin, kaso natin ano,
580 yung maliliit. Yung malalaki, 620.
yung 5, 620. Eh yung ating ano, super white.
Ala kami ngayon super.
Walang super white. Salamat, Madam Agnes. Yan na po ang ating pinaka-latest asking price. Medyo masama yung pakiramdam ko.
Katulad po ng sinasabi ko, na nasa inyo na po yan kung maniniwala po kayo sa asking price. Basta tinanong ko lang yung ating mga sakadora-sakadora dito at binigay nila yung asking price nila na maaari namang magbago yung presyo. Kayo na pong bahala. Basta ako, nagbibigay ako ng idea. Huwag niyo pong magiging isipin na ayun na po yung presyo dahil bababa, bababa po yun. Dahil nakausap na nga po natin ibang farmers. Mas maganda yung mga farmers po talaga andi dito. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan. Kasangga ng mga farmers, siyempre kasangga rin ng mga sakadora. Ang boses ng palengke. Dante Viernes po, ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. See you po again tomorrow. Bye-bye.